Isang paglalakbay sa nakaraan, ang pinagmulan ng kulturang Pilipino. Magandang araw mga kaibigan, at muli nating tuklasin ang mga kwentong nagbibigay kulay sa ating pagka-Pilipino. Alam nyo ba, ang ating bansa ay parang isang canvas na pinintahan ng iba't ibang kultura mula sa iba't ibang panahon. Mula sa mga katutubong paniniwala hanggang sa mga naiwan ng mga mananakop, lahat ng ito ay humubog sa kung sino tayo ngayon. Sa episode na ito ng ating programa, samahan niyo ako at ating balikan ang nakaraan. Alamin natin kung paano nahubog ang ating kultura at tradisyon at kung ano ang mga aral na maaari nating mapulot mula dito. Handa na ba kayo? Tara na't sama-sama nating lakbayin ang makulay na kasaysayan ng kulturang Pilipino. Ang tatag ng nakaraan, impluwensya ng mga sinaunang katutubo. Bago pa man dumating ang mga dayuhan, may sarili nang paniniwala at pamumuhay ang ating mga ninuno. Ang kanilang mundo ay puno ng misteryo at mahika, kung saan ang kalikasan ang siyang pinakamataas na pinagmumulan ng buhay at karunungan. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga puno, ilog at bundok ay hindi lang basta likha ng kalikasan, kundi tahanan din ng mga espiritu at Diyos na dapat nating igalang at pasalamatan. Ang paniniwalang ito na tinatawag na animismo, ang humubog sa kanilang pag-uugali at pakikitungo sa isa't isa at sa kanilang paligid. Dahil sa paniniwala sa kapwa at sa pagkakaisa, nabuo ang bayanihan. Ito ang diwa ng pagtutulungan kung saan ang bawat isa ay handang tumulong sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit. Ang mga sinaunang Pilipino ay kilala rin sa kanilang pagmamahal sa sining at kultura. Makikita ito sa mga sinaunang awitin at sayaw tulad ng harana na ginagamit upang ipahayag ang pag-ibig at pagsinta. At siyempre, hindi natin malilimutan ang baybayin, ang ating sariling sistema ng pagsusulat na nagpapatunay sa talino at talas ng isipan ng ating mga ninuno. Ang mga sinaunang tradisyong ito, bagamat tila ba nalilimutan na ng ilan, ay patuloy pa ring nanananalaytay sa ating dugo at nagbibigay ng kakaibang tatak sa ating pagka-Pilipino. Ang pagdating ng mga balangay, impluwensya ng mga Malay at Indones. Sa paglipas ng panahon, dumating sa ating mga dalampasigan ang mga unang pangkat ng mga Malay at Indones. Sakay ng kanilang mga balangay, mga sinaunang bangka na simbolo ng kanilang husay sa paglalayag. Ang kanilang pagdating ay nagdala ng mga bagong kaugalian, paniniwala at teknolohiya na nagpayaman pa lalo sa kulturang Pilipino. Ipinakilala nila ang paggamit ng bahag at sarong, mga kasuotang nagpapakita ng pagiging simple at praktikal ng kanilang pamumuhay.
Ang mga tunog ng gongs, na ngayon ay kilala natin bilang kulintang, ay nagpaingay sa ating mga lupain, hudyat ng kanilang pagdating at tanda ng kanilang mayamang kultura. Higit sa mga material na bagay, ang mga Malay at Indonesian ay nag-ambag din ng malaki sa ating wika. Marami sa mga salitang ginagamit natin ngayon, tulad ng anak, kapatid at kain, ay nagmula sa kanilang wika. Ang kanilang mga alamat at epiko, tulad ng Biag ni Lam-ang at Hinilawod, ay nagsalin-salin sa bawat henerasyon at nagsisilbing patunay ng kanilang husay sa pagkukwento at pagpapahalaga sa kanilang kasaysayan. Ang kanilang impluwensya ay nagsilbing pundasyon sa paghubog ng ating pagkakakilanlan bilang isang bayan. Ang kalakalan at kultura, impluwensya ng mga Tsino. Mula sa malayong silangan, dumating ang mga Tsino hindi bilang mananakop, kundi bilang mangangalakal na nagdala ng kanilang mga produkto at kultura. Ang kanilang mga paninda, tulad ng seda, porselana at pampalasa, ay naging mabili sa ating mga ninuno. Ngunit higit pa riyan, ang pakikipag-ugnayan natin sa mga Tsino ay nagbukas ng pinto sa pagpapalitan ng kultura na nag-iwan ng marka sa ating mga kaugalian at paniniwala. Ang mga masasarap na pagkaing Tsino, tulad ng pansit, siopao at hopia, ay naging bahagi na rin ng ating hapagkainan. Ang paggamit ng chopsticks na simbolo ng kanilang kultura ay naging alternatibo sa ating mga kubyertos. At sino nga ba ang mag-aakala na ang mga salitang kuya, ate at bakya ay nagmula rin pala sa wikang Tsino? Isa sa mga pinakamahalagang naiambag ng mga Tsino sa ating kultura ay ang pagpapahalaga sa pamilya at paggalang sa nakatatanda. Ang tradisyon ng pagmamano na ginagawa natin bilang pagbati sa mga magulang at nakatatanda ay pinaniniwalaang naimpluwensyahan ng kulturang Tsino. Tunay nga na ang pakikipag-ugnayan natin sa mga Tsino ay nagpayaman hindi lamang ng ating ekonomiya, kundi pati na rin ng ating kultura. Kabanata apat, Ang Daloy ng Pananampalataya, Impluwensya ng mga Indian at Arabe. Sa pagdating ng mga Indian at Arabe, dala nila ang mga kwento ng mga Diyos at Diyosa, ng mga alamat at epiko na nagmula pa sa kanilang mga lupain. Ang kanilang impluwensya ay hindi lamang nagpabago sa ating mga paniniwala, kundi pati na rin sa ating pananaw sa mundo. Ang mga Indian, na kilala sa kanilang mga kwento ng Mahabharata at Ramayana, ay nag-iwan ng marka sa ating mga alamat at mitolohiya. Ang mga kwentong ito, na puno ng aral at kagandahang asal, ay nagsilbing gabay sa ating mga ninuno sa kanilang pamumuhay. Samantala, ang mga Arabe naman ay nagdala ng Islam, isang relihiyong nagtuturo ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Ang Islam ay mabilis na lumaganap sa Mindanao at naging pundasyon ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Ang mga Muslim na Pilipino ay nagtayo ng mga mosque, nagsusuot ng hijab at turban, at nagdiriwang ng mga Islamic holidays tulad ng Ramadan at Eid al-Fitr.
Ang kanilang mga tradisyon at kaugalian ay nagpapakita ng kanilang matibay na pananampalataya at debosyon sa Diyos. Ang impluwensya ng mga Indian at Arabe ay nagpakita sa atin na ang ating kultura ay hindi sarado sa mga bagong ideya at paniniwala. Kabanata lima, Ang Panahon ng Krus at Espada, Impluwensya ng mga Espanyol. Sa pagdating ng mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo, isang bagong kabanata ang nagbukas sa kasaysayan ng Pilipinas. Dala nila ang Kristiyanismo, isang relihiyong mabilis na lumaganap sa buong kapuluan. Ang tunog ng kampana at dasal ang pumalit sa mga ritual ng ating mga ninuno. Ang mga simbahan, na naging simbolo ng kapangyarihan ng mga Espanyol, ay nagsilbing sentro ng pananampalataya at komunidad. Ang mga pista na ginugunita ang mga santo at santa ay naging mahalagang bahagi ng ating kultura at simbolo ng ating pagiging masayahin at mapagdiwang. Bukod sa relihiyon, ipinakilala rin ng mga Espanyol ang kanilang wika, edukasyon at sistema ng pamamahala. Ang wikang Espanyol ang naging wika ng mga edukado at nasa mataas na antas ng lipunan. Ang mga paaralan na pinapatakbo ng mga pari at madre ay nagturo ng relihiyon, wika at kultura ng Espanya. Ang mga apelidong Espanyol, tulad ng Santos, Reyes at Cruz, ay naging bahagi na rin ng ating pagkakakilanlan. Bagamat may mga negatibong aspeto ang pananakop ng mga Espanyol, hindi maikakaila na malaki ang naiambag nila sa paghubog ng ating kultura. Ang impluwensya nila ay makikita sa ating relihiyon, wika, sining, at maging sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kabanata anim, Ang Bagong Mananakop, Impluwensya ng mga Amerikano. Matapos ang mahigit tatlong daang taon ng pananakop ng mga Espanyol, isang bagong kapangyarihan ang dumating sa ating bansa, ang mga Amerikano. Dala nila ang pangako ng kalayaan at demokrasya at ang pangarap ng isang mas maunlad na kinabukasan. Ipinakilala ng mga Amerikano ang kanilang sistema ng edukasyon na nagbigay daan sa pagtatag ng mga pampublikong paaralan at unibersidad. Ang wikang Ingles ang naging wika ng edukasyon at pamahalaan na nagbukas ng pinto sa pandaigdigang kalakalan at komunikasyon. Kasama ng kanilang kultura, dumating din ang mga bagong uri ng libangan tulad ng basketball, baseball, at Hollywood movies. Ang mga kantang Amerikano ay umalingawngaw sa mga radyo, at ang mga damit at estilo ng pamumuhay ng mga Amerikano ay naging popular sa mga Pilipino. Ang impluwensya ng mga Amerikano ay nagdala ng malaking pagbabago sa ating kultura. Ang kanilang pagpapahalaga sa kalayaan, demokrasya, at pagkapantay-pantay ay nag-iwan ng marka sa ating sistema ng pamahalaan at sa ating pananaw sa mundo. Ang kanilang kultura ay naging bahagi na rin ng ating pagkakakilanlan at patuloy na nakakaimpluwensya sa ating pamumuhay hanggang sa kasalukuyan.
Kabanata pito, Ang Maikling Panahon ng Pagbabago, Impluwensya ng mga Hapones. Sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, dumating ang mga Hapones sa ating bansa. Bagamat maikli lamang ang kanilang pananakop, nag-iwan din sila ng marka sa ating kultura at kasaysayan. Ipinakilala ng mga Hapones ang kanilang kultura ng disiplina, pagsusumikap, at pagpapahalaga sa kalikasan. Ang mga paaralan ay nagturo ng wikang Hapon at ang mga Pilipino ay hinikayat na yakapin ang kulturang Hapon. Sa kabila ng mga paghihirap na dinanas ng ating bansa sa ilalim ng pananakop mga Hapones, mayroon din namang mga positibong naiambag ang kanilang kultura. Ang kanilang pagpapahalaga sa kalinisan, kaayusan at disiplina ay mga katangiang hinahangaan ng maraming Pilipino. Ang kanilang mga sining, tulad ng ikebana, pag-aayos ng bulaklak at bonsai, pagpapalaki ng maliliit na puno, ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa kalikasan at kagustuhan na mapanatili ang kagandahan nito. Bagamat maikli lamang ang pananakop ng mga Hapones, hindi maikakaila na nag-iwan sila ng bakas sa ating kultura. Ang kanilang impluwensya ay makikita sa ating mga sining, paniniwala, at maging sa ating pag-uugali. Kabanata walo, Ang Bagong Milenyo, Mga Makabagong Tradisyon ng Pilipino. Sa pagpasok ng bagong milenyo, ang Pilipinas ay patuloy na yumayakap sa mga pagbabago at nag-i-evolve ang ating kultura. Ang globalisasyon at teknolohiya ay nagdala ng mga bagong impluwensya mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang internet at social media ay nagbukas ng pinto sa mas malawak na mundo ng impormasyon at kultura. Ang mga Pilipino ay mas madaling nakaka-access ng mga pelikula, musika at palabas mula sa ibang bansa. Ang K-pop, anime, at Hollywood blockbusters ay ilan lamang sa mga popular na uri ng libangan na tinatangkilik ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga bagong impluwensya, hindi pa rin nawawala ang pagpapahalaga ng mga Pilipino sa kanilang sariling kultura. Ang mga tradisyonal na pagkain tulad ng adobo, sinigang, at lechon ay patuloy pa ring inihanda at kinakain ng mga pamilyang Pilipino. Ang mga pista at selebrasyon ay patuloy pa ring dinarayo at ipinagdiriwang ng may kasayahan at saya. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging malikhain, at ito ay makikita sa kanilang musika, sining at panitikan. Ang mga bagong henerasyon ng mga musikero, pintor, at manunulat ay patuloy na nagpapakita ng kanilang galing at talento sa buong mundo. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, ating napagtanto na ang kulturang Pilipino ay isang natatanging timpla ng iba't ibang impluwensya. Ito ay patunay ng ating makulay na kasaysayan at ng ating kakayahang yakapin ang mga pagbabago.
Outro, ang kulturang Pilipino, isang yaman ng nakaraan, regalo sa kinabukasan. At sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa nakaraan, ating napagtanto na ang kulturang Pilipino ay tunay na kayamanan. Ito ay salamin ng ating nakaraan, paghubog ng ating kasalukuyan, at pamana sa ating kinabukasan. Mula sa mga katutubong tradisyon hanggang sa mga impluwensya ng mga dayuhan, ang lahat ng ito ay nagsama-sama upang lumikha ng isang kulturang kakaiba at puno ng buhay. Naway ang aral na ating natutunan sa ating paglalakbay ay mag-iwan ng marka sa ating mga puso at isipan. Atin nawang pahalagahan, pagyamanin at ipamana sa mga susunod na henerasyon ang yaman ng ating kultura. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli nating pagkikita.